Curious ba kayo kung paano ginagawa ang sardinas? Kung hindi mo pa alam, ay tara at panoorin mo kung paano ginagawa ang sardinas dito sa Pilipinas. Ang nahuli nga nilang maraming isda ay dyan nga ilalagay sa makina or tinatawag na machine para i-separate ang maliliit, good size at yung malalaki. At sa mga di nakakalam, ang tawag sa isdang yan ay tinatawag na tamban. At yan na nga ay nilalagay na nga sa machine upang ito'y tanggalan ng ulo. At yan na nga, natanggalan na ng ulo at ang susunod na gagawin dyan ay ilalagay sa lata. At ang bilang ng isda sa lata ay depende talaga. Minsan merong apat, meron ding lima. Depende rin kasi sa size ng isda. Minsan nasubukan nyo din bumili sa tindahan, pagbukas nyo ay merong apat, merong lima. Depende rin kasi sa size ng isda. Pagkatapos nga natanggalan ng ulo, ay talagang mano-mano ang ginagawa. Mano-mano ang inilalagay ang isda sa lata at ito i-operate ulit ng machine papunta ulit sa kabila upang tanggalan ng mga bituka. At makikita nyo talaga na napakarami nilang ginagawang sardinas. At pagkatapos nga tanggalan ng bituka ay ilalagay ulit sa steam machine upang maluto ang mga isda. Siguro mga katangkad, talagang thousands ang mga nagagawa nilang dilata dito. At pagkatapos nga inilagay sa steam machine ay dito ulit sa machine na nagfi-fill ng tomato sauce or tinatawag na secret sauce ng Mega Sardines. At pagkatapos nga nalagyan ng sauce ay heto na nga ang finished product. Grabe, napakarami nilang ginagawang sardinas kada araw. At talagang pulidong pulido ang pagkakagawa. At talagang mabilis na lang buksan ngayon ang sardinas. So alam mo na.